Good day mga ka-repair, mayroon naman tayong gawa ngayon. Isang DVD player Astron, ito bago pa mga ka-repair yo, kumikinang pa. Eh, pag sinaksak natin, ayan, nakasaksak na. Ayan, nakasaksak na siya mga ka-repair. I-power on natin. Ayan, naka-power na. Walang response dito, dapat may display yan dito mga ka-repair. Marami na tayong in-upload nito mga ka-repair ng mga video natin na ganito yung sira. Eh, sa mga bagong nanonood sa aking channel, paki-subscribe naman at paki-click ng notification bell para updated kayo sa ating ginagawa. Ito mga ka-repair, buksan natin. So ayan mga ka-repair, tanggal ko na yung tornilyo nito. So kung makikita yung mga ka-repair, ito na naman mga ka-repair, oh. Yung kapasitor na to na supply dito sa pinaka-system niya, bali 5 volts yun or negative 12 volts. Dito yung kumukuha sa board na to. So ay, ito mga ka-repair, nakikita nyo. So ito mga ka-repair yung dapat natin palitan, yung kapasitor na to. Tatanggalin natin para mapalitan natin at mapis. So ito na mga ka-repair, na palitan na natin ng kapasitor. Ito yung kapasitor na Bluetooth na, ayan oh. Ito yung pinalit natin. So nasaksak na natin, testing na lang natin to. Ayan, power on natin. So ayan mga ka-repair, nag-power on na siya. Okay na yung gawa natin. So kadalasan mga ka-repair, yung pinapalitan natin, pag nakita yun na bloated na yung kapasitor, papalitan nyo na lang. Ito yung karamihan na sisira sa mga bagong labas ngayon na mga DVD katulad nito. Eh, bago pa to eh, yung kumikinang pa to eh. Ayan. Marami na tayong ginawa nito mga ka-repair na ganitong issue. Kaya ayaw mag-power on dahil may na yung supply na pumupunta dito, galing dito sa power supply niya.
So okay na mga ka-repair. Sana may natutunan naman kayo sa atin mga video. Pa-subscribe naman sa atin channel kung mga baguhan pa lang kayo. Maraming salamat sa panonood nyo.